Good day mga farmers and welcome po dito sa ating munting channel mga farmers, I Got Roldan T V. And before we start sa ating uh, vlog for today mga farmers, uh, kung bago ka pa lang sa aking channel mga farmers, uh, paki-like naman and subscribe and click mo na rin yung notification bell mga farmers para lagi kang updated sa ating upcoming video mga farmers. So for this vlog mga farmers ay nandito tayo ngayon sa ilog mga farmers or sapa. Yun, kasama natin yung mga pinsan natin mga farmers. Yan, kaway-kaway sa mga pinsan natin dyan! Woo! Yung isa yan, nagtatago yung isa mga farmers yan. So mga farmers, ah, nandito tayo sa sapa kasi mamingwit tayo ng uh, yung mga isda mga sila. So yung kuha nila ay wala dito. So nandun kay father-in-law. So hantayin natin mamaya yung uh, kuha nila kasi titingnan natin kung ano yung na, nakuha nila dito sa sapa mga farmers. So uh, hintay-hintay muna tayo. So mga farmers, yan po uh, yung mga pinsan natin. At ito po yung sapa namin ito mga farmers. Dito kami kumukuha ng uh, tubig para sa ating mga palayan mga farmers. Pag walang uh, dumadaloy na tubig sa ating irrigation mga farmers. So yan. Sobrang dami ng tubig dito. <laughs> So yan mga farmers, walang kuha yung pamingwit nila ngayon. So naghihintay tayo na may kumagat sa kanilang pamingwit. Yung mga farmers, sobrang lawak nitong ilog na ito mga farmers. Papunta yan dun sa ibang uh, lungsod mga farmers yung ilog dito. So may iba din na namimingwit yun. Sa itaas lang. Yun pala. Yun mga farmers. Ibang barangay yan. Namimingwit din sila. Yan. So mga farmers, ah, uh, yun.
Bataan, patani.
Nasa sapa sila, yung mga pinsan natin. Yan, yung pinsan natin. Yan. So, uh, lilipat kayo mga farmers kasi uh, konti lang yung makuha eh. Yan.
Pinila si mo. Ano daw? Oh.
Yan mga farmers.
Ano ah? Hey, what's up?
So, <laughs>
Tadadada. Ito yung pain namin, oh, pain, oh.
yan.
Wati.
Bulate. Sa Tagalog, bulati.
Kalate lagi. <laughs> Yan, nilipat tayo mga farmers uh, sa ibang lugar para uh, marami tayong makukuha. So, so keep on watching mga farmers. So yan mga farmers, ah, nilipat tayo. Ito yung, ito yung nakuha nila mga farmers. Yan. So ipakita ko sa inyo mamaya yung nung anong klaseng mga isda ang nakuha natin mga farmers.
Asan ka rin?
So yan mga farmers, ah, naglakad kami punta sa ibang destination. Naghanap kami ng magandang pwesto. <clears throat> Kaya sobrang uh, lawak talaga ng sapa dito.
Ang tuno ko.
Adventure time mga farmers. So mga farmers, dito, dito daw tayo. Yan. Yung mga pinsan natin. Sobrang yung so mga farmers yan. Yan, sobrang uh, marami talagang mga puno dito mga farmers. Kaya pag ikaw lang isa, nakakatakot talaga dito sa lugar na to. Yan, so dito kami magpwesto mga farmers. So sana may makuha tayo dito na isda. So ito nga mga farmers, ito yung nahuli nila sa pamimingwit mga farmers yan. Yung nakuha nila mga farmers, yung pantat, uh, yung tilapia, at yung ano dito yung sa'yo ito? Yung malaki tayo mga farmers yan. Nakikita nyo. Maraming klaseng uh, isda pala dito sa aming ilog, sa aming sapa mga farmers. So kaya lumipat kami para makuha pa tayo ng maraming isda pa mga farmers. So keep on watching mga farmers. Ito mga farmers, ah, magandang maligo dito sa sapa mga farmers kasi uh, sobrang lamig ng tubig dito kasi nga maraming puno at uh, walang nagdi-distract dito. So talagang uh, Malamig dito yung tubig. So itong tubig ng mga farmers dito sa sapa is ito yung ginagamit talaga namin dito sa mga mag, sa mga palayan, mga magsasaka. Ito yung ginagamit nila. Nagka-pump sila gamit yung mas, uh, makina kung walang uh, tubig yung irrigation natin. Yung talaga yung tag-init mga farmers. Ito yung inaasahan ng mga magsasaka. At, means, at yung ibang mga farmers dito sa itaas, may mga palayan dito, walang irrigation kasi masyadong mataas. So, hindi abot ng irrigation. So dito sila kumukuha ng tubig. Magka-pump sila para yung palay nila may tubig. So yan. Sobrang lawak ng mga farmers. No? Yung sa kabila. So abangan nyo mga farmers yung, uh, yung actual nating uh, nakuha na isda mga farmers. So yun mga, mga farmers, mga, mga ating pinsan. Sa ilog sila, sa sapa sila naglalakad. Kami doon sa itaas kasi hindi kami naliligo, sila lang yung naligo. So yung mga farmers, walang takot na dumadaan dito sa sapa mga farmers.
Kana ka pa
Yun. Naghahan naman na din eh. Naghahan naman din ah.
Nagkano pag magraba dira sa Tara.
Labanan.
Nagkano din surf oy, nga nga ba kung powder, wala
Siyempre man ni gini
Dahil sa makabya.
Tayo kitang dangog na.
Eh, sinutumba na yung isda. Sinutumba na yung isda.
Barangay, barangay tubig.
Ay ka ba?
Nakatawa ko. Ha? Wala.
So yun mga farmers, uh, nilipat na naman kami. Yan, sa sapa sila dadaan, kami dun sa ibabaw. So tara na mga farmers, let's go! Uy! Yan mga farmers. So mga farmers, dito tayo nag
Kuha na ba?
pwesto na. Kasi maganda dito, wala lang masyadong sug mga farmers. Yan mga farmers, ah, nakakuha tayo ng tilapia.
Oh yeah.
Yan. Kuha ng ating pinsan mga farmers.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Yes, na first blood na gid.
First blood. <laughs> Mobile Legend yun.
Tagal ng panahon.
<laughs>
Sunod na ni.
Yan, kuha natin yung
Gamit giga nila panginhas.
one zero.
Ay, pare ito butang. Panawag ng ginoo.
Gagmay ra dito mo. Ito ito ito.
Lumog mo ito.
Yan mga farmers, nagsimula na tayo makakuha ng isang isda. So,
Gamay-gamay na. Ayun.
Eh, ito gibira ta. Dako dako do.
Pangaon.
And mga farmers, another one. So, ano na? Ano tilapia? Pudyo. Pudyo dyan mga farmers. Malaki-laki.
Sarap mo.
So, yung una talaga, yung, yung una lang talaga mahirap mga farmers. Pero ngayon, marami na tayong nakukuha.
Pareha na ganin nagisag ni. Paksi ganin ito.
So yun mga farmers, nahirapan siyang kunin yung taga mga farmers, yung pinsan natin. Kasi talagang kinain ng buo yung